Good afternoon. Nandito ako ngayon sa Barangay Zone 3, kung tawagin nila ay Puntod, no? Ito yung lugar na pinapasyalan ng mga kabataan nung araw, yung mga teenager, dito sila nagpupunta dahil napakagandang lugar ito. Pero hanggang ngayon, nandito pa rin siya. Nakikita mo, ang ganda ng lugar. At pasyalan din ito hanggang ngayon sa mga kabataan para maglibang sila dahil makikita naman at malawak din ang lugar dito kung saan ang mga bata pwede silang maglaro dito at magsaya habang nakikita nila ang araw. So ito ngayon ang view, makikita natin. Ayan, napakaganda. At saka yung bay, makikita natin yung bay dito, oh. Tsaka doon sa dulo, makita natin ang isla ng Limasawa Island. So ano doon, makita natin doon. So sa kabila naman, andito naman yung Simbird, yung dating dinadaungan ng mga malalaking barko. Kinakarga nila yung mga buhangin dyan, tapos papunta sa iba-ibang bayan. At sa ngayon, medyo tahimik muna. So, ginagawang paliguan ng mga tauhan, no, kung saan sila masaya at nagkakaroon ng kasiyahan. So, naliligo sila doon sa Simbird. Tinatawag nila ngayon Simbird na beach. Ayan.